Kung may asawa ka na, huwag kang makikipagkaibigan sa pwede kang ma-in-love. Saan ba naman nagsisimula ang lahat ng pangangaliwa? Sa pakikipagkaibigan, sa pakikipag-usap, sa pakikipagbulahan. Hanggang hindi mo na namalayan, nagiging close na kayo. Nagiging close na close na kayo. Hindi na lang kayo friends. Close friends na kayo. Alam mo naman siguro kung ano ang meaning ng close friend. Noong una, na naikukwento mo pa sa asawa mo na nagkukwentuhan kayo. Pero yung mga sumunod, hindi na. Itinago mo na. Isinikreto mo na. Wala ka ng follow-up na kwento sa asawa mo. Dahil may guilt ng kasama ang ginagawa mo. And yes, alam mong mali. Pero, sige ka pa rin. Since na nagja-jive kayo, nagkakasundo kayo sa mga bagay-bagay sa buhay, ang dating simpleng kwentuhan na ito ay unti-unting lumalalim. Feel na feel mong nagiging iba na ang mga nagiging usapan nyo. Dati, by group kayo. Dati, may kasakasama pa kayo. Ngayon, iba na. Kayo na lang. Kayong dalawa na lang. Oo naman, Feeling niya din yan. Since na noon pa man, may dating na siya sa'yo, hindi na naging mahirap ang maging close sa kanya. Mas personal na ang mga usapan niyo. Iba na ang tono, hindi na lang kayo magkaibigan. Naglalandi ka, lumalandi siya. Naglalandian na kayo. Huwag mong sabihin na nadadala ka lang ng sitwasyon. Dahil sa una pa lang, alam mo nang mali lalo na ang mga sumunod na pagkakataon, mga sumunod na pag-uusap at mga sumunod na lakad nyo. Hanggang maramdaman mo na lumubog ka na, na in love ka na. Oo naman, you felt good. Pero tinago mo, tinatago mo. Hanggang ang mga susunod mong gagawin, magsisinungaling ka na. Ngayon, yung itinatago mo, magsasuffer na ang lahat. Ang mga dapat mong gawin, hindi mo na magawa. Kasi, itinatakas mo na lang ang mga pagkakataong magkasama kayo. Sabi mo, hanggang hindi alam ng asawa mo, hindi siya masasaktan. Malika, maling malika. Ngayong ginagawa mo yan, sinasaktan tan mo na siya. Kapag nalaman niya yan, sa tagal na itinago mo, doble, triple ang sakit.